Bubuksan ko na yung isa. Kasi parang sobrang lamig talaga.
Let's see.
Wait lang, hawakan mo yun.
Let's see. So, nag-decide kami na mag-walk pababa.
Na mag-walk pababa. Because
Ang haba ng pila.
sobrang haba ng pila ng cable car. So, yung pababa namin, hindi na namin gagamitin. What we're gonna do is we will be walking to the end of this because it's so cold.
Let's
I'm opening another pack of our heat pack.
Let's see. Let's see.
By the way, guys.
Taxi, let's go.
By the way, guys, mabibili to sa lahat ng convenience. Mm, iba-iba yung lagayan.
Sa seven Evelyn.
Iba-iba yung lagayan. Some is like this. Iba naman color blue. Iba wala lang.
Tapos isa-shake-shake mo lang.
Yes. So, to activate the heat thingy, you have to shake it off.
Tapos,
Shake it off.
pero alam mo yung paglalakad dito, laki ng nitipid nila.
Dahil,
Oh!
God.
Take me to the place I used to run. Is it far?
<laughs>
Far?
Hindi kanya maintindihan ba?
Hindi na makausap yung itsura niya, eh, no?
Mukha siyang, mukha siyang real Korean.
Mukhang pagod na pagod na yun, no? Real Korean.
Yes, if the real Korean, they don't speak that much English.
Pero kumakain sila ng adobo din kaya.
Paano kung hindi ito pala yung babaan, love? Parang ganito?
Oh, hindi masaya. Ayan siya, oh. Oh, di ba? Gusto mo ba doon? Oh, ang bagal, ang bagal. Hinahabol niya yung tatay niya. Kaya sumakay doon.
Shake, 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 shake. So, I'm trying to activate our heat pack because, yeah!
Happy ka naman.
Sabi ni po, yeah!
Alam mo, usually, alam mo usually sa ano, parang ang misconception ng tao, di ba? Parang kunyari, anniversary o kaya Valentine's.
Mm.
Laging tinatanong nila kung masaya ba yung babae. Uy, ang ganda!
Ganda ka dyan.
Ang ganda sa video noon, tamo, pag napanood mo. Pero,
Mm.
pero basically, supposed to be, di ba dapat, masaya ba kayo?
Dapat parehas. Oo.
Kayong dalawa dapat yung masaya. Di ba?
Maiksi yung medyas ko.
Kasi ako, masaya naman ako. Ikaw, masaya ka ba?
Mm.
Ha?
Uh-uh.
Sabagay, may malungkot bang pumunta sa Korea?
The freezing, the, the, what you call this? The cold is bothering na. Sobrang malamig. Pasok mo yung kamay mo sa ano.
Paano? Hawak ko tong video.
Ayoko. Pero kung kaya mo, ipasok mo siya sa pockets mo para Hmm?
You know, cable car oh.
May cable car.
May hold-upper kaya dito lang?
Meron din siguro.
Hindi, dito sa pababa. <laughs>
Wala naman siguro.
Ma-hold up kaya tayo dito? Ma-hold up kaya tayo dito? Tingin mo naman, nasa tamang daan ba tayo?
Feeling ko naman. Nasa tamang daan naman tayo. The only problem for me is it feels so cold na. And I think it's, it's my brain is freezing.
Ito na yung treadmill mo, love.
Oh, okay naman kasi parang tama si Prince. Kahit anong lakad mo dito, hindi ka naman pagpapawisan.
Ano? Mm.
So,
Uy, kala ko may daga.
<laughs> so I think it's a
Feeling ko malapit na tayo eh. May gagamba kaya dito?
feeling ko
Bawal siguro gagamba dito sa Korea. Giginawin yun eh. Walang lamok dito, malamig eh.
ganun ba yung pag malamig, walang lamok?
Oo. Hindi sila mabubuhay.
Mm. Ay, Diyos ko, grabe. Grabe, ang
So bawal dito si Whamos?
si Ramo.
Ayos din pala maglakad dito. Siguro may nadulas na dito. Kaya nilagyan nila ng ganyan.
Pero hindi naman siya magkano.
Parang galing yun ah. Parang pinupul lang yung katawan mo pababa. Kasi kung pataas to, effort yan eh.
Pag mataas, medyo mahirap.
Ang hirap nun. Kaya nga yung pababa, alam mo magkano lang ang additional na babayad?
Hmm.
Parang ten thousand lang eh. Dalawa na tayo eh. So five thousand lang. Mahal pa yung orange juice na kinain natin.
<laughs>
Kasi ibig sabihin, doable talaga yung pababa. Pero pag ganyan, habang nanonood ka, habang tumaakyat, kaya.
Pag parang maganda mag-picture rin lang.
Sige ba? Kaso bawal pala, no?
Ay, bawal?
Ano daw tawag dyan?
Conservation zone.
Yun, oh. Do not lean daw. Ganda naman.
Seoul, South Korea.
Ay, love, ang ganda mag-picture. Diyan ka na cellphone mo, dali.
Ayaw nga no.
Akin na cellphone mo.
Oh!
To the place I used to run.
My God. It's so cold.
Alam mo,
Annyeonghaseyo.
yung gano'n mo yung, yung mukha mo, ang ganda. Yung, yung nakaganon. Okay, one, two.
Love, sobrang lamig.
Huwag kang gagalaw. Kasi, ano, naka-activate yung ano. One, two. Yan, ganun ka. Yung, one, harap ka dito.
Love, sobrang lamig.
O, dito ka naman humarap.
Hindi ko kaya.
O, game. Game. One, two. Huwag kang gumalaw. One, two.
Love, hindi ko na kaya talaga.
Teka, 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 teka.
Hirap talaga.
O, selfie naman.
Namano na yung lips ko.
One, two.
Nanginginig yung binti ko, tatay.
Oh. Okay na. Goods. Oh, ano pati dito may naglock. Ko sana sila pa rin.
<laughs> Tinamad na sila, love. Pumunta sila. Diyan na lang.
Siguro nag-aaway na sila, ano?
Yung iPhone kaya natin, nalalamigan din.
Ano? Oh.
Like, I mean, sir, sir, some, something, may mangyayari bang di maganda sa kanila?
Hindi, an ano doon, naiinitan.
Sa kanya, if nalamigan siya sobra?
Hindi, wala. Kasi sa machine, pag nalamigan yung machine, okay lang eh.
Because of,
Wag lang maiinitan kasi parang nag-overheat sila.
mm,
Pero syempre, lahat ng ano, sobra, pag sobrang lamig siguro, pagka umabot na sa nagmo-moist siya, di na okay sa kanya, di ba?
because at the moment, sabi mo, sobrang lamig talaga. As in,
Ilang degrees? Tingnan mo sa phone mo.
hindi ko nga mailabas yung kamay ko eh. Kasi parang, pag nilabas ko pa yung kamay ko, mag-i-ano na siya.
Dito maganda yung nilalaro ni Ailey.
Alin?
Stumble Guy.
<laughs>
Halos lahat ng nakasalubong natin, hingal eh, no?
Stumble guy.
Alam mo, buti na lang, bata-bata pa ako na na-try ko to. Alam mo yung pag matanda ka na, yung hindi mo na kaya, hindi ko mo mabababa to eh.
Bakit?
Feeling ko talaga pupunta tayo ng Japan, tas snow na. G G talaga tayo.
Japan yan.
Kasi alam mo yung ngayon pa lang, para na siyang something na maano sa katawan ko. Yung penetrate na siya.
Lamig. Parang kailangan mo sa Japan mga limang heat pack na.
<laughs> Oo. Yung heat tech ko mga tatlo lang. Kasi kung snow na doon, patay talaga.
Lapit nga nung kama natin eh, no? May heat ano din.
Oo, ka sabi mo pati nga inidoro dito meron eh.
Oo, pag upo mo, no? Pwede pa malapit na tayo. Pero mo, nakaka ten minutes na tayo naglalakad.
Wala pa tayo sa hmm. Lapit na.
Parang eh, asan ba yung baba? Ayun?
Hello, look, it's so dark. Bakit ko pa lang tayo?
<laughs> Hindi yan. Tapusin na natin.
Ha?
Babalik tayo. Pag bumalik tayo, ten minutes ulit.
Huwag na, dito na ako. At least pababa. I wonder bakit yung iba naglalakad pataas. Diba? Mahirap.
Ano ka ba? twenty, twenty K yun. twenty K.
twenty K Korean won.
Oo.
So that's like, kung four, yung four, oh, eight hundred pesos.
eight hundred. eight hundred pa. Ayan. Tingnan mo yung batang yan.
Pabayad na lang.
Meron ba eight hundred pesos?
Bayad na lang ako ng eight hundred pesos. Grabe.
Tingnan mo ba yan yung batang yun? May eight hundred dyan. Tangina. Kung ikaw yung bata, syempre, tangina, eight hundred, eh, magkano na yun? Ilan na sa McDo yun? Ilang burger na yun sa McDo?
Ewan ko, eight hundred pesos, tatlo.
Ang tatlo.
Who cares na?
Isang bucket na nga yun eh.
Bakit ng chicken?
Mm-mm.
Oo, hindi oh. Ayaw, six hundred pesos.
Sa Jollibee nga, six hundred lang eh. Diba? Eh, anong aakyatin mo? Ang hirap niyan, boy. Pahinga tayo kung gusto mo.
Wait lang lang. I'm so tired.
Sige, pahinga.
Nanginginig na yung legs ko.
O, upo ka muna dyan.
Dito, dito.
Oo.
Eh, pahinga.
Nanginginig na yung legs ko. Ikaw?
Okay pa. Ayun na ata eh. Taxi.
<laughs> Magta-taxi talaga tayo hanggang Hongdae?
Taxi. Oo, syempre.
Ang layo nun, love. Isipin mo yung kanina kung magkano yun.
Oh.
four, five, two hundred pesos.
Mm.
Ganun lang kaiksi.
Mm.
Oh, papunta Hongdae. So,
Hindi, may flat rate yun, love, na four thousand, na four five. Flat rate yun eh.
alin?
Pagkagal, yung four five na yun, hindi gumalaw yun, tinignan ko yun eh.
Siya.
Ayun na pala siya.
Oo.
Flat rate yun, yung four five, pag gano'n, pak, four five yun.
Mm.
Sabay kada kilometer, madadagdagan yun. No?
Sabi ba?
Sabi daw.
Layo pa natin, love. Feeling ko.
Feeling mo. Pero bundok to eh, no?
Bundok na ginawang ano.
Paldo na siguro yung may-ari nito.
Mm. Ang tagal na nito. Isipin mo, sobrang daming pumupunta.
Tsaka ito yung isa sa ano, attraction na talaga.
Oo.
Ang tawag na sa tower na yan, ay lubid to. Ang galing.
Namsan. Siguro madalas dito.
Lubid.
Kaya ganito ang gawin. Namsan Tower.
Ayun na pala yun eh. Doon na ata tayo sama kayo.
Mm. Namsan or Seoul Tower. Yun yung ta pangalan.
Ayun o, ganito siya labo pag ano.
Ganun. Ano yun?
Amig.
Super lamig.
Super amig. O, di ba? Nakatipid na tayo ng eight hundred.
<laughs> eight hundred per person. Hmm?
Alin?
Yun?
Hindi, yung paakyat pala yung eight hundred. Yung pababa, mura lang. ten lang yun eh. Parang four hundred, three hundred, three fifty lang.
three hundred pesos. four hundred. Ay, hindi kasi
three fifty isa lang.
Ang grabe na natin lakad dito.
Oo. ten minutes. Ano yun, oh, doon galing yun, oh.
Yan, nanginginig na yung legs.
Oras mo na. Di ba yung inakyat nyo noon, parang ganito rin yun eh.
Saan?
Yung sinabi mo na nag-swimming kayo.
Oo, oh, pero patirik yun. Malayo to. Masyado malayo to.
Mas malayo to.
Oo.
Pero nung pababa kayo, okay naman.
Pababa, nakakatakot.
Dahil, ah, kasi tirik na tirik.
Oo, dumiretso ko. Mm. Take me to the place I used to love.
Siguro kung nakapila tayo, nakapila pa rin yun, no?
Oo,
Tapos lamig na lamig ka doon kasi ang lakas ng hangin.
mm. Kada country, no, iba't iba yung ano nila, yung value ng money nila, yung yung traditions, yung normal.
Pero grabe, si, ano, si Cheryl ba yun?
Ano siya? Bakit?
Idol yun. Yun ang mga nakakasurvive dito sa mundo na to.
<laughs>
아니, 아니,
원래 저 근데 그 Alam mo, Suse, kailangan, alam mo yung feeling mo, kailangan mo kasing gawin yun.
Oh. Ito na ata, love, dito.
Diyan ba o dito?
Paikot pa dyan eh, paikot dyan eh. Kasi doon, ayun oh, parang may ano na doon oh. Taksihan. Ayun oh. Tingin mo.
I don't know, feeling ko doon.
Saan doon?
Kasi doon yung direction ng ano eh.
Nang?
Cable car.
Doon ba?
Oo, dito.
Ah, dito parang pag may sariling kotse ata. Parking. Oh, may gym oh. <laughs>
May ganyan talaga sa kanya sa mga public places.
Gym? Gym sa public place? Ay, hindi ata gym. Ay, gym nga.
Parang ano, kaya nga gym yan.
Ayan oh. May gym.
For exercise.
May gumagamit kaya niyan?
Meron.
Ay, ang lamig eh.
Ngayon lang naman yun eh.
May gym.
Let's go.
Let's go.
Ah, my God.
Alam mo kung saan nilagay hita ko?
Saan?
Sa dibdib ko.
May multo kaya dito?
Meron. Sobrang mapuputi yung mukha. Parang mga geisha. Ang tawag din sa kanila ay, ano ang tawag doon?
Geisha?
May tawag sila doon. Kaonashi.
Kaonashi?
Mga Kaonashi.
May araw. Doon daw.
Doon paakyat.
No smoking. Tagal din ito ginawa.
Oo.
Para mapantay mo to.
Kumbaga sa ano, investment to na bongga.
Mm, tagal na ito. Isipin mo, kada hagdanan nito. Eh, kung dati, bitak-bitak pa to.
Ayusin pa nila.
Mm, bago mapwesto na ganito.
Ipa, ay, puputol. Ipa-flatten pa, no?
Ayun na yung guard, oh. Parang, oh, upo muna tayo.
Grabe, tingnan mo.
Upo muna tayo. Sit muna kami.
Nanginginig yung dalawang leg. Sa lamig. Ah.
Sit muna kami, guys.
Mga gamit ng tayo ng heat pack.
Ah. Hmm, ano? Ano?
Hindi, hindi. Ako na. Ako.
Happy anniversary. Guys.
Guys, sobrang lamig.
Guys, happy anniversary. Um, kung aakyat ka dito, makita mo pa lang yun, ang taas na. Ganado pa si kuya, oh. Tumatakbo pa eh. Hindi niya alam, twenty minutes pa yan.
Oh. Kaya ka na. Lalagay ko dito.
Tara, may mga dumadaan na doon.
Anong problema mo sa dumadaan?
Taxi na. Ayun na yung mga taxi.
Halika na. Kalma. Hindi ba tayo pupunta sa Myeongdong Market?
Saan ba yun? Malapit ba yun dito?
Uy, kung saan tayo pumunta.
O, dito na tayo mag-market. Ano gagawin natin doon?
Ano yun eh, parang mga street foods, mga, parang yung Hongdae din.
Ah, pwede.
So, sa susunod na araw na lang. Kasi medyo,
Hindi, kung, kung pagod ka na, uwi tayo.
mm, medyo pagod na rin.
Pero kung hindi pa, laban pa naman ako.
Sa Hongdae na lang tayo maghanap. Kasi yung Hongdae malapit lang sa atin.
Ayun o, yung mga taxi na yun.
Kaya nga.
Mm, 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 mm. Ay, doon tayo sumakay, nanay.
Kanina doon.
Ayun na. Nakatipid na tayo. Benta natin yung ticket.
ten thousand na lang yung sabi mo, di ba?
<clears throat> Oo. Mga three hundred fifty pesos. Pero kasi, tangina, okay sana yung kung mag-isa ka lang dun eh, no?
Saan?
Doon sa car, yung arkilahin mo.
Ay, yung Namsan.
Hindi yan, yung car na yan.
Yung cable car nga.
Oo.
Pwede nga, kaso special arrangement yun.
Magkano yun?
Wala, di ba? Hindi sinabi. Dalawa lang package nila eh. Food or without food.
<clears throat> Taxi.
Hindi.
Taxi. Hintay tayong taxi. Saan ba tayo sumakay doon, banda?
Asan yung cable car, Chuchu?
Parang doon. Doon.
Ayun, ayun yung cable car. Doon banda.
Lakad tayo doon?
Oo. Hindi ka ba nilalamig masyado?
Hindi naman.
It pays na dalawa yung damit na. Kasi ako isa lang direkta na eh.
Rekta G. Maybe you don't know. Kanya-kanyang park lang sila dito. Sabay akyat.
Mahirap kaya mag-drive dito.
Hindi naman, lalo na pag gano'n ng B M W yung dala mo.
<laughs>
Ayun na. Taxi ba yan? Hindi.
Tingin ko.
Uy, ganda naman ang likod mo.
Um,
Ay, may bus din oh.
so, mag-bus tayo?
Ayoko. Taxi na tayo.
Base sa neighbor.
Place sa neighbor.
Kung magbabas tayo.
Taxi.
Namsan Tower. Get to Namsan Seoul Tower.
Oh, taxi oh. Taxi. Hello, taxi.
Mm.
Taxi.
Tama. Yellow bus lang talaga dito lang. Ano, yellow bus. You ride yellow bus, and then you change to blue.
Taxi.
Yes. Love, doon na ito talaga nakain talaga kasi may sinakay. So,
Ayun oh, sasakyan natin oh.
huh?
Hinihintay ata tayo yun eh.
May laman eh.
Ay, may laman na.
Wait, wait.
May laman na nga.
Doon kasi love nagbababa.
Oh, tara doon tayo. Let's go. Chan, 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 chan.
Wala mo jaywalking dito.
Artista ba? Ano? Taxi! Taxi!
Pakita mo muna sa kanya.
Yongdae.
Ah, okay, okay.
Sige, pasok.
Yeah, hello. Yeah.
Here, can you bring us there? Hongdae.
Ah, Hongdae, Hongdae L seven branch.
L seven.
Yes.
Ken?
Good?
Okay.
Okay. <laughs>
L seven Hongdae.
Yes, L seven Hotel.
Okay. Yeah.
All right.
O, tama. Flat rate. Papasok niyo yan. Tama, flat rate. Tagal.
It's so cold.
Sorry.
Ah. <laughs>
Ano?
Good. How many minutes?
Uh, twenty-seven almost.
twenty-seven, okay.
Okay.
Yes.
Oh, di ba? five five na yung simula. Di ba? Babay ka na dito.
Bye-bye.
Babay ka na dito. Bye!
Bye-bye.